Kayo ng nanay mo magsama sa impyerno.
Okay lang, wala naman yung demonya sa impyerno.
Eh, nasan?
Ah, dito! Naka-gray!
<laughs>
Ikaw?
Hanep ka.
Yung ganyan.
Aling Maliit, nakakatawa yun? Aling Maliit.
Opo!
So, hi guys! Ngayong araw nga pala, ipapunta kami ng bayan ng mama yan ng mama. Ayan.
Hi!
Nakapambahay lang. Kasi ma, ano gagawin natin sa bayan?
Bibili tayo ng gamit ni Aling Maliit sa school, ang mga bata.
Yes. Bibili ko ng gamit nila Sakmo, Aling Maliit, Hana Hazel, ng mga gamit doon sa notebookan para sa darating na pasukan di gama. Kaya tara, samahan niyo muna kami.
Mm-mm. Tsaka si Aling Maliit sapatos.
Oo nga, sapatos nga pala ni Aling Maliit. <laughs> Guys, paalis na naman po si Aling Maliit at si Hazel kasama. Hoy Hazel, Aling Maliit. Aling Maliit, pasaan ka Aling Maliit?
Ano, mamimili ng gamit?
Gamit saan?
Sa school.
Papasok ka ga?
Oo.
Ah, papasok ka sa Aling Maliit, hindi.
Oo, grade two na yan. Ay,
Ay, anong grade mo na? Anong grade mo na? Grade mo na?
Two.
Oh, grade two daw po sa Aling Maliit, guys. Pero ang yung height niya, sobrang liit pa din, pang kinder. <laughs>
Okay lang pang kinder, maganda naman ako.
Guys, maganda ba si Aling Maliit? Parang hindi naman.
Hmm?
Guys, maganda ba? Comment nga kayo kung maganda si Aling Maliit.
Maganda ako.
<laughs>
Maliit naman sa inyong patingin, maganda naman ako.
Ay, parang hindi naman talaga. Arting-arte nito, oh.
Guys, samahan niyo ako mamili ha.
Ano kayong bibili na Aling Maliit, guys? Sana konti lang ang bilhin mo, ha. Konti lang bibilhin mo, ha.
Marami?
Marami marami ka diyan. Siya, ikaw babae doon. Bahala ako. Aling Maliit, Aling Maliit. Ba't di mo sinama sa Sakmo?
Ano pago?
Ano?
Pango.
Ah, pati, pati, wait lang, wait lang. Tingnan nga ng ilong. Ay, pango din naman. Dapat pala hindi ka rin kasama. Pango ka rin naman, diga. <laughs> Galing-galing mong mag-ano na kay Sakmo. Ilagay yung maasar, pango ka rin naman. Kayo ng nanay mo magsama sa impyerno.
Okay lang, wala naman yung demonya sa impyerno.
Eh, nasan?
Ah, dito! Naka-gray!
<laughs>
Ikaw?
Hanep ka.
Yung ganyan.
Aling Maliit, nakakatawa yun? Aling Maliit.
Opo!
Opo, opo.
Nakakatawa.
Madapat, madapat di yan sinasama ma. Naka-gray, naka-gray ka dyan. <laughs>
Naka-grade down naman.
Eto na nga at naglalakad na nga pala kami.
Yun ang mga tuta aso.
Tapos nakakita kami ng dalawang aso dito, di ba?
Nagbababahan sila oh.
Ang cute.
Lalaki babae.
Feeling ko mag-asawa tong dalawang aso na to, di ba?
Oh.
Ah! Pagod na ako.
Ginusto mo yun eh. Hindi maglakad ka ng mahabang mahaba.
Wala akong tricycle.
<laughs> Pagka-tricycle na lang kaya tayo, ma.
No?
Pa-tricycle na lang tayo.
Tayo tricycle tayo.
Tara, Aling Maliit ikaw. Magal kayong dalawa natin, Hazel, maglalakad kayo. Ha?
Wala man tayo.
Uy, Aling Maliit.
Tricycle may naa.
Aling Maliit. Uy. Aling Maliit, maglalakad kayong dalawa natin, Hazel. Ha?
Nang nakarating na nga pala kami dito sa may kalsada, ayan, nag-tricycle na nga pala kami. Kasi medyo malayo talaga yung kanto sa amin, guys. Tapos ayan, nag-aabang na nga pala kami dito ng jeep. Grabe, sana hindi umulan. Guys, sa inyo rin ba maulan? Comment nyo nga guys kung taga saan kayo. Ayan si Aling Maliit, tamang chillax lang. <laughs> After fifteen minutes nga guys, ayan, nandito na nga pala kami sa may City Mart. Excited na nga pala si Aling Maliit bumili ng kanyang gamit para sa school. Kayo ba, nakabili na rin kayo ng gamit nyo? Or hindi pa? Wait lang, nakita ko nga pala yung kaibigan namin dito. Hi Joyce! Siya nga pala yung nagbigay ng tuta sa amin. Tapos dito siya nagtatrabaho sa Mahiroko. Kaya tara na, let's the shopping begin. O ayan si Aling Maliit, siya yung nagdadala ng basket namin. Buti na lang may gulong at madaling bitbitin. Ayan, nagsisimula na silang maghanap ng kanilang mga bibilhin guys. Bali lahat nga pala sila ibibilhan ko ng bagong gamit. Kasi sa twenty-nine na nga pala ang pasukan nila. O diba, sobrang lapit na. Pero balita ko, yung iba nag-start na daw ang klase. Kawawa naman po kayo. Joke lang.
Kuya!
<laughs>
Ano pa?
Ano ba bibilhin mo?
Oo. Abakada si Jurel.
Ano bibilhin mo, Aling Maliit?
Ito, A B C D na lang. Ito? Tag-isa to, ayun ni Jurel. Saan? Sa dulo? Dito gama, ah. Ibang matanda pala.
Bagay ka muna. Ay, nahihiya ako.
Doon tayo sa taas.
Ano ba meron sa taas? Tara, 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 tara.
Hi, guys. Crayola? Walang Crayola.
Ano tayo? Ha?
Mm-mm.
Bibili ka?
Saan ga?
Ikaw, hanapin mo.
Wala nga. Payong nasan?
Payong. Saan kaya ang payong?
Saan nga?
Magtanong ka kung saan payong.
Saan?
Magtanong ka Aling Maliit kung saan ang payong.
Wala nga.
Ay, dito oh. Daming laruan dito oh. Tiga.
Mm-mm.
Malit ka mukha mo to. Ito oh.
Unggoy! Ang laki ng ano, oh.
Ang laki nito oh. Parang kamukha mo to, Aling Maliit.
Ang laki ng ipunan.
Parang kamukha mo to.
Ang laki.
Dalhin mo doon, bahala ko.
Ala. Bolo ko dito ko na ito lalagay. Saan tayo? Ala! Ala! Dadala ako.
One, two, three, go! Go!
Huh.
Ay, maliit dyan ka, no?
Uy, ang taas!
Saan ka pupunta, Aling Maliit?
Pupunta sa payong. Wala nga.
Hanap ko na Aling Maliit. Hindi po namin makita ang payong, guys. Nasaan po ang payong? Aling Maliit, hanapin mo, bilis.
Oh.
<laughs> Wow.
Saan?
Hindi ko nga alam hanapin doon. Baka nandun ang payong. Feeling ko nandun ang payong.
Tara. Wala.
Tapos tingin mo kung bagay sa'yo. Bagay ba?
Hindi.
<laughs> Hindi. Ano, ano, ano? Pili ikaw, ano gusto mo? Tingin nga, tumingin ka dito. Bagay ba?
Bagay. Sa.
<laughs>
Kuya, hindi pa ito nababayadan.
Napatay kayo kung nga ibabayad dyan.
Ano?
Dyan ka na. Tara tayo, tara. One. <laughs>
Ah, na, na, na.
One, two, three. Yan, go na, go na. <laughs> Hindi tayo magbabayad sa cashier doon.
Ah.
Tatalon ka ulit. <laughs> One.
Ano na?
<laughs>
Saan? Tara na. Payong.
Hindi na yun makita ang payong mo. Di galing maliit, di natin makita, diga.
Bumili na lang.
Go po. One, two, three.
Ano pala ang laki Aling Maliit. Ala, oo na.
Thank you po. Ay, ako pa. Ano yung payong mo? Ano yung payong?
Yay!
Kokoronahan kita.
Corona ko.
Oh, bagay sa'yo.
Hindi kasya ha. Ito, try natin.
<laughs>
Gayon. Luag lahat sa akin.
Bibilin mo?
Ha?
Ano bibilin mo?
Tingnan mo, nakakatakot yun. Baka mo pumunta sa gabi.
Ito?
O,
Bilhin kaya natin to. No. Gusto mo ka itong bilhin?
magkano?
Magkano? five hundred. Gigisingin sa gabi at kakagatin ka. Tapos sasakalin ka.
Hmm?
Oo ha. Ito ka, oh, ito.
Hindi.
Ito, oh. Hi! I'm Aling Maliit.
<laughs> May dede.
<laughs>
Hoy! Wala naman.
Kita, kita pala ako. Pagka-picture ka muna.
Bibilan mo ako nun.
Hello. Ah, sige, sige, go.
Pwede to lagyan ng tubig.
Ay, oo nga.
Tapos may baso pang kasama.
Gusto mo ganito, Aling Maliit?
Mm-mm. Gusto ko. Ang cute, oh. Ka-cute.
Kakit, kakit. Oh, kain mo na.
Yay!
Tuwan-tuwa na naman yung batang makulit.
Tara, araw kasi.
Na lang sa palengke ang ano, sapatos Boy.
Tara na, Aling Maliit. Aling Maliit, tara na.
Mama! Yung, ano, payong?
Sa Siboy. Doon nga sa Siboy.
Daldal mo, tara na. Oh, patay ka.
Akin na lang to bahala.
Isingit ka pa dyan, Mai.
Dito ang pila, oh. Ito ba, eh, bumili kita nito, eh. Kulayin mo to.
Ano yan?
Coloring book.
Wow!
Ha? Anong sasabihin mo?
Jollibee.
Ayoko nga.
Ala. Please.
Ayoko.
Mag-iingit na naman ako kay Sakmo.
Bali, sobrang dami nga palang tao sa may Hiroko. Kaya eto, mag-grocery nga pala kami ni Aling Maliit. Kaysa magantay, di ba? Kaya tara na, Aling Maliit. Napakakulit talaga ng batang to. Takbo ng takbo.
Ah, anong dadaya?
Saan ka pupunta dyan? Ha?
Ha?
Saan ka pupunta? Hoy, saan ka dyan? Taguan natin, taguan natin, bilis, taguan natin.
Joke, joke, joke.
<laughs>
Hoy, bibilak.
Isa lang si Aling Maliit. Nasaan yung tara, iwanan na natin. Ay, nagtatago pa, tinataguan din kami o nabawi, oh. Magbayad na po kami. So, ayan, pagkatapos nga pala ng isang oras, uwi na nga pala kami. Grabe, nakakapagod talagang mamili ng mga school supplies. Tapos sobrang bigat pa at malayo pa yung daan papunta sa amin. Ay, nakakapagod.
Guys, bubuksan na namin ito ang pinamili namin.
Kahit di ako kasama.
Ako, wala mo yung
Ah, kawawa.
Di mo ko sinama.
<laughs> Ang gulo pa ng bahay at ginagawa pa yung bahay namin, guys.
Go.
Ano kayong binili ng ni Aling Maliit?
Go.
Wait lang ito.
Tingin nga yan.
Yun, wait lang, wait lang. Ako na mag-lalabas.
Ala, patingin nga.
Kanino to?
Akin!
What? May water dispenser. Ka-cute.
O, diba?
O, akin yung isa.
Ito, mga pencil case yan. Lagyan mga lapis, ni Aling Maliit. Lagyan dito tayo, lagay.
Yan.
Oy, akin to. Ang pasipol. Tingnan mo.
Are, pang ano lang yan.
Ano to ang tawag dito?
Ay, oo.
Correction tape.
Akin, pengi din ako niyan.
Ito ay color pencil.
Kaya Ate Hazel. Uy, akin yan.
Ano to?
Ito ay A B C D ni Aling Maliit.
Meron din si Jurel na ganyan eh.
Diba Aling Maliit?
Apa.
Kanino to?
Ito kay Jurel.
Mga index card. Guys, kailangan nyo index card kapag kayo ay class, kayo ay mga high school at college kayo.
Kay Jurel. Ay, gusto mo na to? Tangi kay Jurel to.
What's this?
Ala, hindi mo ko
Kay Jurel.
Ano lagay?
yan dito.
Kay Jurel.
Ang daming pinamili crayon,
Correction tape ulit.
mga lapis at ballpen.
Pencil, ballpen, marami na kasi.
Salamin ko! Salamin, salamin!
Tingin nga, tingin nga, tingin, tingin kung bagay sa'yo.
Ano?
Oh, taray bagay.
Barbie eh.
Ito, Katinko at B L Cream.
Barbie, si Barbie.
Uy, akin to.
Ito akin to.
Wait lang, isa-isahin natin. Ano to? Glue.
Ito, glue pa to.
Ah, glue. Puro index card.
Hindi ko nabiling ano.
Ang dami naman.
Yun.
Ah.
Ito pa, oh, ito pa.
Ate.
Please lang.
Tara! Ang dami, grabe.
Ah, pangkulay mo ako.
Mga ruler, guys, at saka gunting. Tara!
Ito lang.
Ito, isa pa.
Ano bang binili? Wait, tingnan natin.
Please lang ate. Walang case.
Bumili nga pala kami ng mga pagwahiwalay, hindi ba pagwahiwalay mo? Ano
Okay.
Ito'y akin lahat.
ba yun?
Anong binili ma? Ah, mga, ano to? Bond paper.
Mm.
Tapos, bumili rin kami ng, ano binili niyo? Ano binili niyo?
Next time na ako bibili ng payong, wala daw alabay bubble.
Ang dami, ano to?
Available.
Ano to? Mga paper, intermediate paper yan.
Nasaan na yung notebook
Di
Kanino to mga
ko?
ko nabiling ano si Jurin salamin.
notebook? Ang dami notebook. Mga notebooks, guys, ang binili.
Ito, aking notebook to.
So, mga notebooks yan. Sobrang dami notebooks.
Akin to.
Sa Aling Maliit, uh, kay Aling Maliit, uh, kay Aling Maliit yan.
Ito, kay Aling Maliit pa to.
Aling Maliit, ito may
Ito nga.
Writing.
mga times table ka. Table, mga two times
Mm.
Ito, kanino to?
one, ganon. Iba na yung multiplication nila.
Ate! Iba na.
Kanino to ang mga notebook?
Oh, iba nga yan. Ganyan yung grade.
At kanino to?
Yan, akin pa yan.
Iyo, sa sarili mo.
Ah, mga notebook din. Mga notebook din, guys.
Gulo.
Guys, mga notebook din to.
Akin yung notebook lahat.
Oh, sobrang dami ng notebook. Oh, anong masasabi niya at ready na kayo sa pasukan?
Ready, ready na!
Ready.
Sabi ko, ano masasabi niyo? At ready na kayo sa pasukan.
Ah, excited na excited na ako sa pasukan.
Ikaw, sak mo na sabi. Gagalingan mo ba para, para lagi kang may ano, meron kang McDo or Jollibee?
Ako din.
Oo, la, gagalingan ko pa.
Ah, ikaw, Aling Maliit.
Gagalingan ko talaga.
Oh, pa, pa.
Para may Jollibee ulit ako.
Oh, yan, guys. Yan. Ready, ready.
Kanino to?
Guys, ready na ba kayo sa pasukan, guys?
Kay Ate si.
Ready, ready na nga.
Kaya guys, comment nga kayong ready na kayo. Si Hannah ready, ready na din. Meron na siyang gamit. Diba, Hannah? Ay. Kaya guys, don't forget to like
Share and subscribe!
para updated ka sa buhay ni Sakmo, Napangit, at ni Hannah.
Sakmo.
Yan. Bye-bye!
Napangit!
Bye-bye!
Bye!